pag mo kasi sa punting adong mga pagsubok mo ng may mga isang mga pinag-diyan na naranasan, naramdaman kami pa ang amin nga sa takas sa anak nyo kaya kagiging amin namin kaya maglar niya at hindi nga nababasad kaya abong buong kailangan na kami kaya pagkakainayad kailangan na kami sa dyan lang ako, thank you.